Yes, hello guys, mayong hapon. Mula ako diri guys sa akong amigo. So, naglatay ko diri guys sa ah, tulay, no. Tanawa. Suba na siya guys. Niya kato ah, unahan dagat. So sumpay ni sa dagat. So dako kay tubig guys, oh, tanawa. So ning latay ko aring tulay nga kawayan. <clears throat> Tanawa oh. Diba? <laughs> Tulay guys, tulay nga kawayan guys. Kabugto naman ni hapit guys. Kahunlako naman eh. <laughs> Eh. Ako sa amigo guys, kaya na ko ipangutana. Ito guys, oh. Hmm, mga tulay guys, di na ko agi ning latay. Dako king tulay. Tulay sa kawayan. Tulay ni sa Minsubong og Silanga. Na, hmm. Tingnan ko ang dagat guys. Abot sa daplin, no. So thank you guys and I love you so much. Palihog share guys, follow. Basin di ay ikaw ang maswertihan. God bless us all.